Ito na ngayon, mga kamars, ang salingsing. Yung kahapon na salingsing, ito na. Ayan na, nilalagay na ni Iking. Ayan, oh. Maliliit, no? Ha? Oh. Pinapaano nila sa, ilalagay nila sa gitna ng ano, yung maliit. Ayan, sa nagtatanong kung bakit ano daw ang gagawin sa salingsing at ano yung salingsing. Ayan ang purpose ng salingsing. Siya yung kakapitan ng sitaw para pumulupot doon sa salingsing. Ayan.
Isog ah. Tigan, nag-vlog, vlog.
<laughs> Usog daw ako kay naga-vlog-vlog daw ako. Maluwag yung ano mo, no? Buho mo, no? <laughs> Ha? Ayan. Sino yan? Ay, abaw! Ngayon may bisita ako. <laughs> Ayan na, mga kamars. O sige na, mga kamars, putulin muna natin muna. Ayan. Ayan, mga kamars. O, hindi pa. Yan lang, 150. Kulang pa. May 350 pang parating. Kaya ayan na muna. Okay, mga Mars, bye-bye na muna. God bless.